Ang sabi sa akin ni Pedro, mahusay ka raw sumayaw. Nakita ka raw niya. Ha? Huwag kang masanay na ha ka ng ha. Hindi magandang tingnan sa tao ang ganyan. Marunong ka nga bang sumayaw? Oo ka naman ang binubola ni Pedro. I-testing nga natin. Hindi pa tapos magwalis-walis si Raychell ng umagang iyon ay heto na si Alejandro. Mukhang atat ito at nauunawaan niya iyon. Nang nagdaang gabi ay nagsisentimiento itong wala raw itong makuhang matinong partner at isang buwan na lamang at contest na. Baka raw mag-back out na lamang ito. Eh ayoko, nahihiya ako. Huwag ka nang mahiya. Ayoko, pamimake upan kita ng maganda. Ibibili pa kita ng magandang damit. Kapag nanalo tayo, sa'yo na ang lahat ng premyo. Magkano? 3,000. Muntik na siyang matawa. Umiling-iling siya. Wala siyang balak magsasayaw sa harap ng kung sino-sino. Hindi siya nagtungo ron upang sumali sa dance contest. Inagaw ni Alejandro ang walis niya at ayaw ibigay sa kanya kahit agawin pa niya. Sayaw muna tayo. Nang hawakan na nito ang magkabilang kamay niya ay wala na siyang nagawa. Bigla na lamang bumilis ang pintig ng puso niya. Ayaw niyang mapansin itong nag-iba ang pakiramdam niya, kaya iniwasan niya ang mga mata nito. Hindi mo naman kailangang sumayaw para sagutin ka ng Heidi na yun. Ewan, tumawa ito at akay-awakay siya patungo sa player nito. He played the music. Ginawa niya ang nalalaman niyang steps nito. Patuloy sila sa pagsayaw hanggang sa bigla na lamang itong tumigil. Ano? At saan ka natuto ng ganyan? Sa lola kong mananayaw. Saan? Sa Karakol. May isang lola talaga siya na deboto. Kahit pinagbabawalan ng kanyang ama ay patuloy sa pagsali sa karakol. Matagal nang pumanaw ang lola niyang iyon. Pinsan iyon ng mama ng kanyang ama. Eh bakit hindi mo sinabi kagad na marunong ka palang sumayaw? Hindi ka naman nagtanong. Paluin kita sa puwet dyan eh. Hala, sige, practice tayo. Ganun nga ang ginawa nila. Masarap sa pakiramdam niya sa tuwing nasa bisig siya nito. They were great dancer partners. Nakukuha kagad niya ang mga galaw nito at ganun din ito sa kanya. Sinabi niya ang lahat ng ideya niya para sa sayaw upang mag-improve iyon. At ang lahat ng iyon ay ginawa nila. Ilang ulit itong pumalatak, mukhang bilib na bilib sa kanya. Karakol lang yan, maniwala ako sa'yo. Sa amin kasi doon, may pasayawan doon every week. Pa-ballroom, diba? Pero bilis konti. Sayaw lang talaga. Kami ng friends ko, yun ang bisyo namin. Sayaw-sayaw lang din doon. Pero ang galaw mo parang professional. Hindi biro, mahusay ka. That's 'cause I grew up wearing dancing shoes, honey. Gifted child. Initsan siya nito ng bimpo. Pinunasan kaagad niya ang pawis niya. Sa palagay niya, ilang araw na practice lang at mape-perfect na nila ang sayaw. Lalagyan niya ng dip iyon. Ano ang tango kung walang dip? Nag-i-enjoy siya. Hindi man niya hilig talaga ang pagsayaw, ay natutuhan niyang mahalin iyon dahil sa mga lessons na pilit na ipinakuha sa kanya ng kanyang ina.
It had been a while since the last dance, but her talent and moves were still there. Kaunting ensayo pa, ay lalo na sigurong bibilib sa kanyang lalaking ito. She sometimes wondered what that Heidi looked like. Kung pagbabasehan niya ang itsura ng kapatid ng babaeng iyon na nakita niya sa tindahan ay masasabi niyang siguro may itsura ang Heidi na iyon. May itsura din ang kapatid nito. Morena iyon na kung maaayusan ay lalabas na maganda. But of course she believed she was prettier. Kumuha siya ng maiinom. Nang bumalik siya sa sala ay napansin niyang titig na titig sa kanya si Alejandro. Ano? Maghilamos ka nga. Ha? Sinabi ko na sa iyo, iwasan mo ang magha. Maghilamos ka, bilis. Ayoko. Kinabahan na siya. Ang hinala niya ay nalusaw ng makeup niya. Kailangan niyang maglagay uli. Akyat muna ako. Hinawakan nito ang kamay niya at iginiya siya sa lababo. Nang pumalag siya ay pinangko siya nito. Masyado kang takot sa tubig ha. Hindi, pangit sa babaeng hindi naliligo. Naliligo ako araw-gabi. Naliligo ka rin kahit gabi may kolorete ang mukha mong yan. Lalong panay ang palag niya nang makitang sa halip na sa lababo ang maging direksyon nito ay sa banyo siya dinala nito. At ang lakas ng tili niya nang ilublob siya nito sa drum. Hindi pa nakontento ay mabilis nitong naikabit ang hose sa gripo at itinapat iyon sa kanya. Ano ba? Para sa kabutihan mo rin ito, maniwala ka. Gaya ng sinabi ko, pangit sa babae ang hindi marunong maligo. Wala na siyang nagawa. Hindi siya makasampa sa drum. Hinayaan na lamang niyang humulas ng tuluyan ang makeup niya. Wala na siyang option. Sa ilang sandali ay nag-alala siya sa maaaring sabihin nito sa totoong itsura niya. Funny, she was never insecure about what she looked. Tumingin siya kay Alejandro nang mapansin niyang wala na ang tubig na nakapatapat sa kanya. Hindi na ito nagsisermon. Titig na titig ito sa kanya, tila naengkanto. Ano? Ano ginawa mo sa sarili mo, Tentay? Ha? Isa pang ha, sasakalitan kita. Nilapitan siya nito at tinaas ang buhok niya. Maganda ka. Hindi lang nakikita kapag santambak ang kolorete mo. Maganda ka talaga. Maganda ka talaga. Parang may humaplos na mainit na pad sa puso niya. Kasabay niya rin nag-init ang buong tenga niya. Ano ba ang lalaking ito? Nakaka-flatter ang paghanga nito. Hindi pa siya nasasabihan ng ganong komento sa ganitong paraan na para bang napakaganda talaga niya. Hindi ko maintindihan ang kung bakit ganito. Ang Nalilito si Alejandro kung bakit bigla na lamang tumibok ng mabilis ang puso niya sa harap ni Tentay gayong araw-araw namang nakikita niya ito. Ni hindi niya maunawaan kung anong sinasabi nito. Marahil ay takang-taka lang siya kung paano nagawa nitong papangitin nang husto ang itsura nito, gayong napakaganda pala nito. Mabuti na lamang at pinagpawisan ito at ayaw niyang kumapit sa kanyang kolorete nito. Ang totoo ay hindi talaga siya natutuwa sa itinatapal nito sa mukha nito. Ang unan nga niyang Hinigaan nito ay itinapon kaagad niya ang punda. Parang naiiling siya sa kolorete nito. Lalo pa't ang sabi sa kanya ni Penpen na bukod sa hindi raw naliligo si Tentay ay may kuto pa raw ito. Sino ba naman ang hindi mandidiri sa ganun? Kapag may kolorete sa mukha si Tentay ay parang ang gaspang ng balat nito. Nagkikake pa ang pulbo nito sa mukha at kapag pinawisan ito sa pagwawalis ay gumugulo ang butil ng pawis nito pababa at ang kulay niyon ay hindi transparent na siyang dapat pawis ng tao kundi kulay makeup. Ang mga labi nito ngayon ay wala na ring lipstick bagaman mapula pa rin. Parang nabawasan ang sukat niyon. Ang mga mata nito ay lumabas ang tunay na hubog. Hindi tulad kapag natatapalan ng kulay ube, kulay asul o kulay brown na pulbo na animo dilat na dilat ang mga iyon. Ang pilik mata nitong karaniwan ng parang dikit-dikit sa kapal ay ipinilalagay nito roon. Ngayon ay normal lang, simple. Pero ang kasimplehang iyon ay bagay na bagay rito. Si Tentay ang katulong niyang iingot-ingot ay isa palang babaeng kapag walang anuman sa mukha ay mukhang mamahalin. Iyon ang unang pumasok na description sa isip niya. Mamahalin, sopistikada. Iyon nga lang kapag nasalita ito ay nawawala na ng sopistikasyon na iyon. Marahil kung nakapag-aral ito ay malayo ang narating nito. Alejandro, alam mo, huwag ka na magsalita. Ang lakas ng tawa nito. Iyon ang isa sa mga bagay na gusto niya rito. Masayain ito. Hindi madaling mapikon sa mga biro niya. Naisip niyang marahil ay sanay na ito. Hindi ka ba tumitingin sa salamin at hindi mo nakikita na maganda ka kapag wala kang tapal sa mukha? E uso naman ang makeup. Wala na siyang nasabi. Naisip na lamang niyang marahil sa lugar na kinalakhan nito ay uso ang mga babaeng may kolorete at nakikigaya ito. Ang puso niya ganun pa rin ang lagay at bigla ay gusto niyang mapailing. Naaakit lang siya sa magandang babae at nagkaganon na siya. Hindi na ako sanay makakita ng mga gandang babae. Palibhasa araw-araw mukha ni Pedro ang nabibistahan ko. Sinong lalaki ba naman ang hindi mananabik na makakita ng magandang mukha kung ganong mukha ang araw-araw na nakikita? Pero grabe talaga itong si Tentay. Nakakagilalas. Ayoko nang makita kang nagme-makeup ng makapal ha. Eh ayoko. Hindi na lamang siya umimik. Siguro nga ay mas maganda na naka-makeup ito. Lalong mababaliw rito. Si Pedro kapag nakita ng lalaki iyon ang tunay na itsura nito. Ngayon pa nga lang ay gusto na itong pakasalan si Tentay. Sinabi mismo iyon sa kanya ni Pedro. Handa na raw itong magseryoso ngayon. Nakita na raw nito ang babaeng pakakasalan nito. Dagdag pa nito bagaman pakipot daw si Tentay ay ganoon ang gusto niya sa babae. Sawa na raw ito sa mga babaeng lumalapit dito. Talagang malupit si Pedro sa babae. Ang balita niya mula sa isang kasama nito na tauhan din niya ay mayroong agimat ito. Sa katunayan nga raw tuwing mahal na araw ay dinadasalan nito ang agimat na yun. Hindi niya alam kung maniniwala siya, ngunit hiling niyang sana lang talaga hindi nito gamitin si kay Tentay ang agimat na yun, kung mayroon man talaga ito. Aabutan kita ng tuwalya.
Tumango ito at lumabas na siya ng banyo. Para siyang tulala na hindi niya maunawaan. Ayaw niya ng ganong pakiramdam. Lalong ayaw niyang makaramdam ng ganon para kay Tentay. Baka mamaya ay pahamak pa siya ng pakiramdam niyang iyon. Nang pumasok siya sa silid ni Tentay ay parang naawa siya rito. Nang makitang tanging bayong lang ang bag nito. Ibibili ko nga ng gamit ang bruhang babaeng iyon. Mukhang kawawa. Oh, baka naman kung ano na yun. Pilit na lamang niyang inignora ang malisyosong bahagi ng isip niya. Tinanda niyang mayroon siyang Heidi na naghihintay sa kanya. Halos natitiyak na niyang magiging nobya na niya ito pagsapit ng contest. Paano pa sila matatalo ni Tentay ang galing nitong sumayaw? Parang hindi siya kumbinsido sa sinabi nitong dahil lamang sa nagkakarakol ang lola nito at sa pagsayaw sa bayan ng mga ito kaya mahusay ito. Paano pa ang ibang maaaring maging paliwanag ng kakayahan nito? Ito mismo ang nagsabi sa kanya sa kwentuhan nila na grade 1 lang ang natapos nito. Hindi pa ito ang isa sa pinakamatalino sa klase nito kaya hindi ito marunong bumasa at sumulat. Muli siyang nakadama ng awa rito. Hindi ito marunong magbasa at magsulat. Kung sakaling umalis ito sa pagtatrabaho sa kanya, ay saan mapupunta ito? Sa ibang bahay na naman. Mabuti kung tulad niya ang pinasukan nito sa Maynila, ang magiging amo nito na hindi ito pagsasamantalahan. Paano kung nataon ito sa salbahing amo at nakita pa ang totoong itsura nito? Abay natitiyak niyang malalagay ito sa peligro. Kinuha niya ang tuwalya at inabot niya yon kay Tentay na nasa banyo. Habang nasa labas siya ng pinto ay panay ang tanong niya rito. Alam mo ba ang abakada, Tentay? Konti. Eh, 1, 2, 3. Oo, 1, 2, 3 alam ko. Kumbaga, pwede na ang mathematics mo. Oo nga naman, kailangan mo yun kapag nagbabayad ka. Anong alam mo sa abakada? Noon bumukas ang pinto ng banyo at muntik nang malaglag ang mga panga niya nang lumabas ang bruha na nakatapis lang ng tuwalya. Kung sa bagay ano ba ang inaasahan niya, hindi naman ito inabutan ng damit. Yun nga lang nakakabigla ito. Nakakasilaw ang kinis ng kutis ng bruha. Kapag nagtatrabaho ito ay panay long sleeve at pantalon ang suot nito. Anong malay niyang sa loob pala ng mga damit nitong parang technicolor ay naroon ang isang nakakapukaw na init ng katawan. Maghunos dili ka, Alejandro. Inosenteng inosente pa yan. Alam ko, aba, kada, ega, hala, mana, nga, o para, hanggang doon lang. Napalunok siya. Ha? Di ko na maalala eh. Saka di ko alam paano isulat din. Letter E lang hanggang letter C. Ang letter E, dalawang guhit na para bang triangulo. Ganyan oh. Pinagdikit nito ang dulo ng dalawang palad, pormang letter E. Parang pyramid ni Ernie Baron at sa gitna nun may guhit na isa pa at malinggit na titik E ay bilog na may buntot. Ehem, ehem, eh ang titik B. Tado ko talaga. Sa halip na sabihin na lamang niya sa babae na magbihis na ito sapagkat bahagyang bumaba ang tapis nito. Dahilan upang masilip niya ang cleavage nito, ay nagtanong pa siya. Parang kay sarap ibaon ng mukha niya sa kilikili nitong animo o kinula sa sobrang kinis at puti.
Titik B naman na malaki, ay guhit na pahaba, tapos may bilog-bilog na parang number 8. At ang small a isa lang ang bilog. At ang titik C naman ay ganto, ipinormang sinito ang kamay. Okay ba? Panay tango lang ang ginawa niya. Halos hindi na niya wawawa ng sinabi nito. Hindi naman tumugtog ang pambansang awit, ngunit may isang bahagi ng katawan niya ang nag-flag ceremony. Nakangiti si Tintay sa kanya. Tila hindi napapansin ang pagkaalangan niya. Dama niya ang pagtulo ng pawis mula sa kanyang mukha. Hindi pa rin niya maitaboy ito. Parang kay sarap hilahin ang tuwalya nito. Kaunting-kaunti na lamang ay gagawin niya. Gusto niyang malaman kung kasing kinis ng braso nito ang tinatakpan ng tuwalyang iyon. Kumunuot ang noo nito. Okay ka lang, ha? Kala ko bawal magha. Ha? Ewan ko sa iyo. Tinalikuran na siya nito. Hinayang na hinayang siya. Gusto pa niyang titigan ito. Kahit titig na lamang. Bahala na ang imahinasyon niyang pumuno sa mga bagay na hindi niya nakikita. Malawak naman ang imagination niya. Si Raulo, kung hindi ka nahihiya kay Tintay at kay Penpen, mahiya ka naman sa sarili mo. Pati si Tintay gusto mong pagsamantalahan. Pilit na lamang niyang pinalis sa isip niyang babae, bagaman mahirap gawin yun. Mabuti sana kung hindi niya nakitang ganon ito. Maya-maya ay nasa salas na uli ito. May make-up na naman ito, makapal na naman. Pero kahit na, tandang-tanda na niya ang itsura ito. Anong hapunan? Ikaw ang gusto ko. Ano kamo? Tumikhim siya. Ikaw kako, anong gusto mo? Bingi. Humagikhik ito. Biglang ang tamis ng pakinggan niyon.